Paano mag-download at mag-install ng Bluesky sa cellphone? Kumusta mga kaibigan? Ayos lang ba kayo? Si Leonardo Paiva ulit, balik sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko kung paano mag-download, mag-install at mag-set up ng Bluesky app na katulad ng Twitter at Wax sa inyong cellphone. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na videos dito sa channel? Mag-subscribe at mag-like. Lagi akong gumagawa ng videos para sa inyo. Sige, simulan na natin. Nasa App Store na ako. Pwedeng i-download sa Play Store or iOS Store. I-click ang search bar sa ibaba, tapos i-type ang Bluesky sa taas. Pagkatapos, i-click ang Install, tapos i-click ang Open. May mga options dito. Nasa Ingles lang, kaya palitan ng Portuguese sa ibaba. Heto na sa Portuguese. May option para gumawa ng bagong account. I-click ko itong asul na button. Dito, ilagay mo ang iyong email, pumili ng password, at ilagay ang petsa ng kapanganakan mo. Tandaan, kailangan mong sumang-ayon sa mga tuntunin ng serbisyo at patakaran sa privacy. Para mabasa ang mga ito, i-click lang ang mga asul na link. Kapag tapos na at sumasang-ayon ka sa mga tuntunin, i-click ang susunod na button. Ngayon, piliin mo ang iyong username, ang iyong handle dito sa Bluesky. Itatype ko na ang username ko. Pagkatapos, i-click mo ang susunod. Kailangan mong mag-verify. I-click ang tao ako at gawin ang verification. Dito, maaari mong idagdag ang iyong larawan. I-click lang itong icon para pumili ng larawan mo. I-click ang payagan. Pagkatapos pumili ng larawan, i-click sa itaas para kumpirmahin. I-click ang magpatuloy. Pumili ng ilang bagay na gusto mo. Maglalagay ako ng ilang bagay na gusto ko. Mag-click ako sa ibaba para magpatuloy. At i-click lang sa ibaba ang tara na. May tanong ka ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang muna ako. Malaking yakap, ingat kayo palagi. Salamat!